Yo, what's up mga pale? For today's video, ayan, nandito na tayo sa part five ng Pangarap Ko Ang Ibigin Ka. So ayun, magbibigay ulit tayo ng reaction dito sa mga ginagawa ni Nanring Katorpehan, di ba? So alam naman natin na yung karakter dito ni Nanri J eh, medyo, uh, medyo komplikado kasi nga uh, hindi niya maamin yung nararamdaman niya kay Juliet. At saka pag nakikita niya to parang ano eh, para siyang ano eh, alam mo yung parang hindi siya mapakali. Uh, ay hindi, baliktad pala. Pagka hindi niya nakikita si Juliet, parang hindi siya mapakali. Kaya naman inaabangan talaga ng mga tao, lalong nanggigigil yung mga tao kapag ka, ano, kapag ka malapit na yung alas otso kasi alas otso kasi talaga nagpo-post ang Team Bulugoy T V. Uh, minsan nga lang talaga nalilate, nagiging nine P M kasi nga uh, nalilate dun sa shoot dahil sobrang hirap talaga gumawa ng content mga pale. So eto na nga, nandito na tayo sa pag-amin. Ayan, Pangarap Kong Ibigin Ka part five na tayo mga pale. Kaya naman, siguro naman sa part na to, eh, aamin na si Nanri. Matutuloy na ang pag-amin niya kasi di ba nung nakaraan, eh, alam nyo naman, medyo sumegway, di ba? Nandun na eh. Yun na eh, di ba? Aaminin na eh. Babanggitin na lang pero wala. Hindi pa rin niya nagawa. Kaya naman malay mo, nandito na. Tara, i-play na natin. <coughs> Excuse me po. O, game na. Play na natin.
Ano ba yung sasabihin mo? Sabihin mo na!
Ikaw ay makasama.
Sige na, tol. Sabihin mo na.
Ano, Nanri? Sabihin mo na yung gusto mo sabihin. Mamadali rin kasi ako eh.
Eh, Juliet, ano kasi?
Kilig na kilig yung dalawa eh.
May one hundred ka ba dyan? Kasi kulang yung pamerienda namin.
Yun lang, tol. Yun lang. Tayo tayo dyan.
Uh, naman, Nanri naman.
Ah, yun lang ba? Oh, ito yung one hundred oh. Kala ko naman kung ano yung sasabihin mo. Sige, dito na ako. Nagmamadali ako eh.
Sige, salamat dito ah.
Sige.
Sayang naman.
Uy, Nandre, ano nangyari sa'yo? Bakit hindi mo pa sinabi? Ito na yung pagkakataon mo, sinayang mo pa.
Oo nga naman, bakit mo sinabi? Pasensya na kayo mga tol ah. Panghinaan ako ng loob eh. Natakot ako.
Ewan ko sa'yo, manghina talaga ng loob mo. Akin na isang daan, pamerienda na lang natin yan. Tara!
Yung namburaot ka na tapos naburaot pa. Visit ka talaga, Joseph eh, no? Ang lakas mo eh. Namburaot na nga lang yung tao ng isang daan eh. Pinaghirapan niya yun eh.
Mga tol, sa tingin nyo, paano kaya natin matutulungan si Nandre na magtapat kay Juliet?
Eh, Sep, naisip ko lang. Kung tayo na kaya magsabi kay Juliet, anong mga bata pa tayo, gusto na siya ni Nandre.
Tama, tama.
Nad, hindi tayo pwede magsabi nun. Dapat ang magsasabi nun, si Nandre. Eh paano kung itanggi ni Nandre yun? Eh di tayo pa nagbukas sinungaling.
Oo nga, Nad. Tama si
Tama, tama. May point.
Tama si Nico, Nad. Hindi tayo pwede mangialam. Dapat kay Nandre manggagaling.
Eh paano nga mga tol? Eh ayaw nga magtapat ni Nandre kay Juliet eh.
Alam ko na mga tol. Paano kaya kung daanan na lang sa laro?
Laro? Pwede ba yun? Eh anong laro naman yan, Kevin?
Simple lang mga tol. Kailangan lang natin magpaikot ng bote. At kung sino matatapatan nito, kailangan niya magsabi ng totoong nararamdaman niya sa katabi niya. Halimbawa, tayong dalawa, Nad, magkatabi tayo. Kailangan ko sabihin yung totoong nararamdaman ko sa'yo. Pero mas maganda kung pagtatabi na si Juliet at si Nandre.
Maganda yung naisip mo, Kevin. Yan na lang gawin natin. Set natin yan mamaya pagdating nila Nandre.
O sige, sige, ganun na lang. O tara, laro muna tayo.
Galing ah, galing ah.
Wala pa sila.
Galing mo dun, Kevin ah.
Maraming salamat, Nandre, ah. Kasi simula pa lang mga bata pa tayo, lagi kang nandyan para sa akin. Isang tawag ko lang sa'yo, nandyan ka kaagad.
Ano ba, wala yun. Siyempre magkaibigan tayo. Di nga lang basta magkaibigan eh. Ang best friend pa.
Sana, Nandre, kahit may sarili-sariling pamilya na tayo, best friend pa rin tayo, ah.
Oo naman. Pangako.
Grabe naman yun, Gar. Ang sakit ng may sarili-sarili ng pamilya. Di ba? Eh, mahal ka nga eh.
Hoy, sali naman kami dyan!
Oh, saan kayo galing? Bakit ngayon lang kayo?
Ah, nagpasama ako kay Nandre. Nag-deliver kasi ako ng mga paninda ko eh.
Ah, ganun ba? Siya nga pala. May naisip na laro si Kevin. Laruin natin kung okay lang sa inyo.
Sa akin, okay lang. Wala naman akong gagawin eh. Ito tanongin niyo si Juliet.
Oo, okay lang sa akin. Tapos naman na ako mag-deliver eh.
Eh, yun naman pala eh. Tara, tara, umpisa natin yung laro.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Tagal naman nila maghanap ng bote. Oh, ayan na pala sila eh.
O mga tol. Ito, nakahiram kami ng bote oh.
O, game na,
Pwede na ba yan? Pwede na ba ito? Pwede na to?
Oh, pwede na yan. Game na tayo. Bago tayo mag-umpisa, Kevin, palit muna kayo ni Nandre. Diyan si Nandre, dito ka.
Sige, sir. Ba't magpapalit?
Basta magpalit na lang kayo. O, game na, ipapaliwanag ko na yung laro ah. Papaikutin ko tong bote. At kung kanino matapat to, magtatapat siya na nararamdaman niya dun sa katabi niya. O ano, game na? Game na, game na. O, papaikutin ko na ah.
Galing ah. Galing mo dun, Kevin ah.
Ano kaya?
O, Isko, mamili ka na kung kanino ka magtatapat. Kay Nandre o kay Kevin.
Dito na lang kay Kevin. Alam mo, Kevin, mahal kita. Pero bilang kaibigan.
Mahal daw eh, no?
Isa pa, isa pa. Oh, ito na, ah. Paikutin ko na ah.
Sino kaya tatapat tol?
Kanino kaya yan? Na!
Ay, kay Joseph naman.
Ano ba yan, Sep? Sabihin mo kung ano nararamdaman mo sa katabi mo.
Ah, sige, sige. Si Nico na lang. <laughs> Uy! Uy, Nico! Uy! Nico, gusto ko. Gusto kita! Uy, joke lang yun ha. Joke lang yun.
Ang laki mong ano nun.
Okay na, okay na. Isa pa, isa pa. Okay, okay, isa pa. Ah, ito na, paikutin ko na.
Nico kinikilig.
Sana kay Enad.
Paano ba yan, Andre? Ikaw naman yung magtatapat sa katabi mo.
Kay Isko na lang ako magtatapat.
Hoy, hindi na pwede! Hindi na pwede! Hindi na si Isko eh.
Torpe ka talaga, Nandre.
Si Juliet ka na magtatapat ngayon.
Ano ba naman?
Sabihin na, sasabihin na. Sige na nga. Juliet.
Yan na.
Ko nang gusto sabihin sa ito eh. Kung ano mga bata pa tayo. Kaya lang, natatakot ako. Ito na siguro yung tamang pagkakataon para sabihin sa ito. Juliet, ano kasi?
Uy, Juliet! Pinsan!
Ah!
Uy, Kim, napasyal ka. Sino yung kasama mo?
Ah, pinsan. Boyfriend ko nga pala si Sedi.
Oh.
Sedi, si Juliet nga pala, pinsan ko.
Sedi nga pala.
Diyos ko naman, si Eddie.
Juliet nga pala. Sana all, pinsan, may boyfriend na.
Bakit pinsan? Wala ka pa bang boyfriend? Kala ko naman, isa sa mga yan, boyfriend mo na.
Naku, pinsan, hindi ah. Malabong mangyari yun. Mga tropa ko lang yung mga yan. Siya nga pala, napakilala mo na ba yan kay nanay?
Hindi pa nga pinsan eh. Ikaw kasi yung una kong hinanap. Pwede mo ba kami samahan sa inyo?
O sige, pinsan, tara. Doon tayo sa bahay. Tagal na rin kita hindi nakakabanding eh. O paano guys? Dito muna kami ah.
Wala na.
Sige, Juliet.
Tara, pinsan.
Wala na, hindi na nakaamin. Bagal mo kasi.
Sayang, Nandre. Akala ko pa naman masasabi mo na.
Oo nga eh. Sayang. Konti na lang. Dumating pa kasi sila Kim eh.
Oo nga, sayang nga eh. Buo na pa naman ang desisyon ko para magtapat sa kanya.
Okay lang yan, tol. May ibang pagkakataon pa naman eh.
Eh sana, may lakas ng loob pa ako nun.
Kaya mo yan, tol.
Iba naman yan, man.
Andito kami. O, suportahan ka namin.
Salamat mga tol.
O tara, kain muna tayo.
Tara, tara, tara. Ilang beses na sinubukan eh, no? Hindi pa rin makaamin-amin. Ano ba naman, nandun na yun eh. Sasabihin na lang. Madami talagang balakid, guys.
Andre, sayang kahapon ano. Masasabi mo na dapat kay Juliet eh. Kaso, biglang dumating sila Kim. Eh ngayon kaya, pag dumating si Juliet, masasabi mo na kaya sa kanya?
Hindi ko alam, Sep eh. Dadalawang isip pa rin ako.
Pumapasok kasi sa isip ko yung pagkaibigan natin. Baka maapektuhan.
Ikaw din. Ikaw bahala. Eh baka pag naunahan ka ng iba, tsaka ka magsisi.
Huwag naman sana, Joseph.
Kakainis naman.
Oh, ayun na pala si Juliet eh. Uy, Juliet! Tara dito, tambay ka muna.
Oo, Sep. Diyan din naman talaga punta ko eh.
Yun.
Juliet, upo ka muna.
Uy, Nandre, wag na. Upo ka na dyan. Dito na si Juliet. Juliet, dito ka na maupo.
Salamat, Sep.
Siya nga pala, Juliet. Bakit mag-isa ka lang? Asan yung pinsan mo si Kim? Di ba magkasama kayo kahapon?
Ah, si Kim ba? Kagabi pa sila umuwi, pero sabi niya babalik din naman daw siya dito.
Why po, baby?
Pinakilala niya lang yung jowa niya kay nanay.
One swim, okay. Wait, Daddy is making video, okay?
Ah, oo nga, no. May jowa na si Kim.
Wait.
Napapasana all ka pa nga kahapon eh.
Ha? Wala yun. Binibiro ko lang si Kim. Naniwala naman kayo.
Eh, Juliet, matay mo pa kasi magjowa.
Oo nga.
Andiyan naman si Nandre, oh. Available yan.
Uy, Nico! Sabi niyo!
<laughs> Kinisan, eh, no?
Hoy, ano ba kayo? Di kami talo niyan. Best friend kami nito, no?
Oh.
Oo nga, guys. Best friend lang kami.
Eh paano, Juliet?
Sakit, gar.
Halimbawa, kung malaman mo na isa sa amin may gusto sa'yo, may pag-asa ba kami sa'yo?
Ano ba kayo, guys? Alam ko naman na kapatid lang yung tingin niyo sa akin eh. Kaya malabong mangyayari yun.
Ano ba yun, guys? Tama na yan. Huwag yun ang guloy ng isip ni Juliet. Tama naman siguro siya eh. Dapat magkakapatid lang tingin natin sa isa't isa.
Grabe.
Para di masira pagkakaibigan natin.
Sakit nun, no? Parang hirap nun mga pale, no?
Ah, ganon. O sige. Sabi mo yan eh.
Grabe naman, man.
Juliet, busy-busy ka. O may kachat ka iba. Patingin nga.
O tol, dito!
Ay!
Nico, tama na yan. Huwag yun ang pagtripan si Juliet. Juliet, ito na yung cellphone mo.
Salamat, Nandre, ah. Buti na lang hindi ka nakasali sa kanila.
Ba't ko naman gagawin yun? Eh, di naman tayo ang pagtripan. Tulad ng ginagawa nila.
Iyon, no?
Maraming salamat talaga, Nandre, ah.
Puro damoves. Iyon, no? Puro ka talaga the moves, Nandre, pero torpe ka naman. Ang dami ng pagkakataon, eh. Pero sa mga sagot kasi ni Juliet, para bang hirap umamin pagka ganun, di ba?
Lo, may pagyakap.
Ayos.
Salamat talaga.
Ayan.
Uy, pinsan!
Ay.
Uy, JHEX! Napasyal ka! Tara, pasok mo rito yan!
Sige, sige.
Uy, mga tol, pinsan ko nga pala si JHEX.
Hey, tol, kamusta? Kami nga pala yung mga kaibigan ni Nandre dito. Ako nga pala si Enad.
Ako nga pala si Joseph, tol.
Ako si Kevin.
Ako naman si Nico. Ako naman si Isko.
Ako nga pala si JHEX, mga tol. Pinsan ni Nandre.
Nice to meet you, JHEX. Welcome ka dito sa tambayan namin.
Tama pala, JHEX. Ba't napasyal ka rito? Ano sadya mo?
Ah, insan, baka pwedeng makitira muna ako sa inyo habang naghahanap pa ako ng trabaho.
Yun lang ba? So, sige, walang problema.
Oo nga pala, pinsan.
Sino siya? Jowa mo ba?
Ah, si Juliet. Best friend ko to. Juliet. Pinsan ko nga pala, si JHEX. JHEX, si Juliet.
Text nga pala.
Ako nga pala si Juliet. Nice to meet you.
Hey, tara JHEX, sa bahay muna tayo.
Sige, insan.
Mga tol, dito muna kami.
Sige, Andre, pagpahingi mo muna yung pinsan mo, mukhang pagod sa biyahe.
Sige tol, salamat.
Sige, sige.
Baka JHEX yan man. Ito yung suot kong damit, oh. Pansin nyo? Ang galing yung coincidence, ano? O, nagawa tayo ng reaction video pero ito yung suot nating damit. Tapat na tapat talaga eh, no? Tingnan mo, Nandre, sobrang tagal mong umamin, meron nang dumating.
Juliet, saan kayo pupunta?
Ah, dyan lang sa bahay magpapagawa ng relo.
Ah, ganun ba?
Ah, Juliet, okay lang ba na iatid na kita sa pupuntahan mo?
Ah, okay lang naman, pero paano kung pinsan ko?
Ay, hindi pinsan. Okay lang. Papunta na rin naman si Sedi. Susunduin niya ako. Aantayin ko na lang dito.
Oh, yun naman pala eh. Tara, hatid na kita. Ito helmet, oh. Uy, Andre, ikaw na maghatid. Juliet, suot ko na tong helmet sa'yo, ah.
Eh, pinsan, wait lang. Ako na mag-add kay Juliet. Ako na mo to helmet mo.
Sige, insan. Yan ang sinasabi ko sa'yo, Nanri. Ha? Yan ang sinasabi ko sa'yo. Sa sobrang tagal mo, sobrang bagal mo, may dumating na na pwede mong maging karibal. O eh, ano ka ngayon?
Oh, Nanri, paano mo kaya hatid? Wala ka namang motor ah.
Juliet, pinahiram ko yung motor ko kay Andre para masamahan ka niya.
Ah, ganun ba? O sige, Nanri, tara para makabalik tayo agad.
Sige, tara.
Ingat kayo ah. JHEX, tara, dito muna tayo. Tara kayo, mupo ka muna.
Grabe, no? Yan ang sinasabi ko sa'yo, Nanri, di ba? Sobrang tagal mo, ang dami mong pasikot-sikot, ang dami mong, ano, ang dami mong ginagawang mga kung ano-ano, pero hindi mo maamin-amin sa kanya. Ngayon, may dumating na nakaribal, 'di ba? May dumating na na ibang uh, may gusto kay Juliet. Ano ngayon ang gagawin mo? 'Di ba? Mga pale, abangan natin sa susunod na video kung ano nga ba ang mangyayari. Kung mauunahan nga ba si Nanri o aamin na si Nanri dahil meron siyang karibal. Abangan natin yan mga pale. Wag na wag kayong uh, bibitaw. Kailangan na uh, pag-upload natin kinabukasan, abangan nyo kaagad mga pale. Bukas tuwing alas otso po tayo nag-upload dito sa YouTube channel natin. Yun lang at maraming maraming salamat.